Hi guys! Let's eat kamote and while we're preparing our lunch na ginataang gulay fresh from the farm. Ang daming gulay namin fresh from the farm, guys. With kalabasa. Hindi naman to fresh from the farm, fresh from the park. Huh? Kain tayo ng kamote na pinaglihi kay Ma'am si G.
Uy.
Sa paa niya at sa mukha ko, maraming tabugi. <laughs> Kain tayo ng kamote because this is good for the heart.
Ew.
Er.
Niloloko mo yung sarili mo.
Kain ng kamote with kinilaw.
Ah.
Hindi kasi wala kasi kaming rice for today's video. Thank you so much nga pala kay sino nagbigay ng rice sa atin? Kasi I wanna
Tita Noah.
Sis Noah, Noah says, I wanna answer the question why. There's a lot of people keep on asking me long time ago in Bethlehem. Then marami kasi nagtatanong bakit ang nagsabi na bakit daw wala daw akong kotse, buti pa daw si ganito, ganyan, si Nang Adoration meron, si La Jupeta meron, yung iba mga ano vloggers meron daw. Bilisan mo naman si G para maka 10 minutes ka. Tangina mo. Unang-una guys, may fear talaga ako when it comes to driving talaga at biyahe. Takot talaga ako ever since when I was a kid. Ayaw ko talagang sumama sa mga reunion or mga biyahe papuntang Bukidnon. Takot ako sa mga ganyan-ganyan ba. So yun ang lagi ko sa isip ko na takot ako sa mga disgrasya, ganyan-ganyan. But it happens na na-conquer ko yung fears ko kasi yung trabaho ko is comedian. So may mga raket ako kanang by land siya, need travel ang layo-layo. So naano ako tag nito na kailangan ko talaga siyang bumiyahe. Takot talaga ako. Pangalawa, ayaw ko mag-drive kasi pag may mga lalaki ako makikita sa gilid-gilid, hihinto ako, baka mabangga lang ako. Pangatlo, baka gagamitin lang yung car ko o sasakyan ko sa gimmick. Mabibigyan ko lang ng chance yung mga kaibigan kong mga lasinggero, gimmickero. Baka every week nasa Pulse na kami, nasa CDO kami. Am I right? Kaya gustong-gusto namin gumimik sa CDO pero hindi namin magawa kasi nga wala kaming sasakyan, magko-commute kami, ganito ganyan. Maganda kasi yung pag nag-drive, oo, di ba malasing ka, may sasakyan ka pa uwi.
Malasing
Malayo kasing CDO sa amin proper. Then, ayaw ko rin talaga magkaroon ng sasakyan tapos lahat kami pamilya aalis. Takot talaga ako sa mga ganyan.
Kaya kapag bumabiyahe ka, di ba?
Kaya pag bumabiyahe ako, magbakasyon kayo kami, mga barkada.
Hindi, pag magsho-show ba? <laughs> Sa kasama mo, kaibigan mo.
O kaibigan ko, ayaw ko talaga. Pero gusto ko talaga ng sasakyan. Pero, dati ko pa yan iniisip. Inuna ko kasi talaga lahat ng masettle yung mga bahay ng mga kapatid ko, bahay ko, lahat-lahat. Yung, kasi hindi ko talaga siya basic needs or basic necessity yung Sasakyan talaga kasi feeling ko, pag may sasakyan niya, parang gagamitin mo lang siya hanggang masira.
Sasakyan.
Unlike yung pag may bahay.
Mas lalong lalaki yung expenses.
Oo. Tsaka ayaw na ayaw ko talaga na binabayaran ko monthly. May binabayaran akong 40,000 or 30,000
May utang.
Dahil ang sasakyan, ang laki ng gagastusin pag may ayusin.
na utang. Unlike pag nagpagawa ka ng bahay, pag wala ng pera, tigil mo na.
Maintenance.
Mm.
Pag kumuha ka ng sasakyan, guys, ginagamit mo na siya. Tapos pag wala, wala kang pambayad, puta. Saan ka manghihiram ng pambayad? Eh, paano pag ang source of income ko, Facebook lang, social media. Paano pag nawala, di ba? Di masasanla lang yung mga alahas ko o ano bang, baka mahatak lang yung kotse ko.
Bread.
Pangatlo, ay, pangatlo. Tsaka marami akong kaibigan sa industriya, guys, na, or sa kung saan-saan mga kaibigan ko, guys, na nangungutang dahil walang pambayad ng sasakyan. Ginagamit nila yung mga luxurious car nila sa mga racket o kung saan-saan sa daily nila, ano, nakakakotse sila. Pero guys, nangungutang kasi walang pambayad ng monthly. Kasi, kagaya ko, sabi nila, "Brenda, kumuha ka na ng sasakyan ng malaki kasi magagamit mo rin naman yan kasi nagamit mo sa racket mo." Pag nagra-racket ako, guys, yung pambayad ko ng sasakyan, doon naman binabawas or meron namang sagot sa ano yun eh, sa client yun, sa event yun eh.
Si client.
So, di ko na problema yung sasakyan. Nababawasan nga lang yung ibang budget ko kasi minsan nakikipag-deal ako na, sige, half-half tayo, meet halfway tayo sa pambayad or including na yung service, depende sa layo. Kung malapit lang naman, pwede mo mag-rent ng 5,000 lang. Kasi halimbawa, twice a week lang, ay twice a month or once a month lang yung racket ko. Ano gagawin ng sasakyan? Pwede daw parentahan. Eh, ayoko nasisira siya ng ibang tao. Gusto ko ako yung sisira ng gamit ko.
Mm.
Yan ang isa sa way na gusto ko rin parentahan yung van, pero paparentahan ko sa iba, baka masira tapos or mabangga or ano. Alam, ang laki pa ng gagastusin, di ba?
Sakit sa ulo yun.
Sakit sa ulo. So gusto ko, ito pa, nasa isip ko, magpa 5 years na po ako nagbabayad ng insurance ko sa bangko, BDO, BPI at AXA, meron din po ako. Pag once umabot ako ng 5 years na yon, makukuha ko na yung dalawa. Meron akong taga half million siguro, mga tag 300,000. Buo ko yun makukuha kasi inuna ko insurance ko, yung pamilya ko, may binabayaran akong St. Peter, mga pamilya ko, mga mama ko, kapatid ko. Tapos, pag nakuha ko yung tatlo na yun, kasi magagamit lang naman yung pag nagkasakit or emergency, di ba?
Mm.
Hindi ko naman siya nagagamit. So, pwede ko siyang withdrawin. Pwede kong ibili na sasakyan yun cash. Tapos, saka ako maghuhulog ulit doon sa insurance ulit.
Ng panibagong insurance.
Di ba? Pwedeng ganun yun, di ba?
Mm.
At least, kaya hindi yung sasakyan.
At least tumubo na yung pera.
Oo. So, sa mga nagtatanong din, bakit wala akong sasakyan? Kung kumuha na ako dati, siguro fully paid na, pero
Hindi, tsaka hindi ka talaga kukuha ng utang.
hindi talaga ako kukuha ng ayaw ko talaga ng utang, guys.
<laughs> Kilala ka lang.
Ayaw na ayaw ko ng utang.
Mas gusto mo
Alis na po ba kayo? Aalis na, mulakaw na rin mo? Hindi, kaya kung nag-video man ko, nag-vlog pa man ko, mga kahit mga 5 to 10 minutes lang.
wait lang. Nagba-vlog.
Ako. Pagkauman na mo, ano ko diya? I-online yung siling pan, pahangin sa mo gamay diya, kay init na ba kayo? Ha?
Dahil selling pa Adam.
So yun yung dahilan kung bakit wala akong sasakyan. Pero meron kami sasakyan. Worth 3 million.
3 million.
Ang gastos namin papaayos. May sasakyan kami yung Japan, yung surplus, Japan surplus, yung mini.
Nabili ni Mama.
Oo, yung BB car ni Mama. Binili niya yung 300,000. Tapos, naayos na siya, narehistro na siya. Hindi lang namin ginagamit kasi tumitirik siya sa daan 8 beses.
Sila Rhea.
Pero ngayon, okay na po kayo na siya. Pinakarwas na siya, lahat-lahat okay na siya. Pwede na yun siya gamitin mga din lang somewhere in CDO, Misamis Oriental, pag may racket ako. So, mas gusto ko pa rin talaga yung mag-rent ako. At least kagaya na nag-rent tayo papunta sa Zamboanga, dalawang beses kami nasiraan, di ba? Gastos yun ng gulong, di ba? Eh, hindi naman kami gumastos kasi ni-rent lang naman namin yon. Hindi namin kasalanan yon.
So, kung saan bibili ka ng sasakyan, anong sasakyan gusto mo?
Kung bibili ako ng sasakyan, ang sasakyan na gusto ko ay yung kagaya kay Jen Barangan o kay Kiray. Yung parang ganon, yung jeepney.
Ah,
For myself, yun. Eh, syempre, hindi naman ako bumabiyahe na ako lang talaga. Ayaw ko naman talaga. So, kukunin ko talaga yung malaki-laki. Mga siguro, tren siguro para kasya yung buong barangay. Hindi, ang kukunin ko talaga van talaga. Hindi siya pang ano, social.
Para pwede rin magamit ng family kung gusto nila pumunta
Oh, van talaga kasi marami tayo, di ba?
Tsaka yun, kahit saan pwede.
Tsaka masaya ako na kahit wala akong sasakyan, kompleto naman ang bahay ng pamilya, ay bahay ng pamilya ko, mga kapatid ko.
Settle na.
Wala pa akong binabayaran monthly. Ang binabayaran ko monthly talaga, inura ko talaga is vitamins ni mama, mga insurance niya, yung mga supplement niya.
Yes. Para, savings
Tsaka yung insurance namin mga magkakapatid, St. Peter. Bumili na rin ako ng ibang mga lupa para in case, if ever man ano mangyari sa atin, meron akong mapapasa sa mga kapatid ko or pamangkin ko, may mga lupa na sila.
Or hindi, ikaw rin. At least
Tapos, kumuha na rin kami ng lupa sa sementeryo. Uunahin namin social climbers. <laughs> Ililibing doon, yung mga hindi nagpapaalam. Yun. Kasi sasakyan, nakakaalis naman kami kahit saan, di ba? Kahit wala tayong sasakyan. Pero mas gusto ko talaga yung rent kasi pag may nangyari sa sasakyan natin masira, ang laki ng gas natin. Mas maganda nag-rent tayo. Sila sagot, di ba? Ba, ganun yun, di ba?
Pareho tong kwan.
Kasi ikaw, kapag nabili mo na yung sasakyan, ikaw na magbibigay ng ano, unless i-insured mo rin yung sasakyan mo para at anong mangyari, mababalik mo pa rin yung ano mo.
Tsaka nakaka-less siya ng gastos, guys, yung may walang sasakyan. Kasi pag may sasakyan ako, bayot, ang mga bakla dito.
Alis na Motor pa nga lang, di ba?
Board tayo, alis tayo sa ganito. Puta ka. Baka kung nalibot na namin ng buong Misamis Oriental talaga siguro.
Mindanao pa kamo ah.
Eh, lalo na ako, gusto ko talaga ng travel, pero takot talaga ako eh. Kaya sapat na sa akin yung multicab.
<laughs>
Tumitirik sa ano.
Okay, okay na
Yan, si Bimbo marunong mag-drive. Pag may sasakyan na ako may van, baka kung saan-saan na magdi-dinner yung mga yan. Galating lang sa lay, balingasag. So, tigil-tigil muna tayo sa sasakyan kasi hanggang ano lang tayo, hanggang flex lang tayo for prank, for content. Pero napaparami na yung kinilaw ko kinain. Wala naman kakain ito.
Yan.
Pero yung kinilaw kasi tatlong piraso lang yun, ano, puro pipino lang kinakain ko.
Tulo ra mo kay isda akong gikuan. Kay nabay uban gikaon.
Sunog ng kanon.
Alin ba din dito? Inyo man siguro?
Bibili na rin si Kuya mo ng ano, ng van.
Saan ba?
Ba,
Layo, shuttle bus. Ikuan mo.
Bus yung bibilin ko, bagong lipunan, yung regular, ordinary.
para lahat kasama.
Lami kay kamote. Thank you so much. Kayo ng kamote to? Kay Jana ba ni?
Kung ko, J-Ford ulit niya si Maya.
G-Port. Hoy, hindi pa nakabayad ng lumpia.
Tamis, no? Tamis, no?
Ha? Daddy? Hindi kayo.
Ah, dala niya? Ah, binili?
Pinabili.
Maubos ko na siya, guys. Thank you, Lord. Ayoko na. Thank you for watching.